Lumagda ng kasunduan ng Council for the Welfare of Children at ilang ahensya ng pamahalaan para sa pagpapatupad ng Child Budget and Expenditures Tagging and Tracking na magbabantay sa mga proyektong para sa kabataan. Si Rod Lagusad sa detalye.
Kamakailan, isang babaeng estudyante sa Muntinlupa City ang naging biktima ng bullying at pinagtulungan ng mga kaklase nito. Kasama ito sa mga laman ng balita na may kinalaman sa isyu ng bullying, mental health at iba pa. Ilan lamang ito sa problemang kinakaharap ng mga kabataan na dapat tutukan ng mga lokal na pamahalaan ayon sa Council for the Welfare of Children. Ayon kay CWC Executive Director Undersecretary Angelo Tapales, kahit na bumaba ang numero ng violence against children, hindi titigil ang pamahalaan na matugunan ito.
So, alam po natin ang ating mga local government units eh merong share sa NTA, ano, sa national tax allotment natin, and of course, because of the Mandanas Garcia ruling, we anticipate that that NTA share will increase. So we have to empower LGUs din, ano, to really encourage them to spend this money wisely, ano.
Mahalaga anya na mabantayan ang inilalaan at ginagastos na pondo para sa mga programang nakatutok sa mga kabataan. Sa pamamagitan ng Child Budget and Expenditures Tagging and Tracking o CBET na isang tool na gagamitin ng mga lokal na pamahalaan para makita ang mga isinasagawang programa para sa mga kabataan. Ayon sa CWC, makakatuwang ng CBET ang Child-Friendly Local Governance Audit o CFLGA na taunang audit ng DILG kung saan kasama ang CWC at DSWD. Sa ilalim ng CFLGA, babantayan namang isinasagawang proyekto ng LGU habang ang CBET tututok sa inilaang pondo.
Isa tong system na ikakaskade natin sa mga LGUs na pilot na to sa maraming lugar kasama na ang Baguio City. Sa mga susunod pang panahon, sa susunod na taon, mas palalawakin natin yan with the intention to fully implement it by 2027.
Sa ilalim ng sistema, ilalagay ng mga LGU ang mga programa at budget na nakalaan sa mga child center projects. Anya, ang CBET ay bahagi ng pagsisikap ng pamahalaan sa pagkakaroon ng transparency. Kaugnay nito, lumagda ang CWC, Department of Interior and Local Government, Department of Budget and Management at Bureau of Local Government Finance ng Department of Finance ng Joint Memorandum Circular para sa implementasyon ng CBET. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.